Bare oh. Bare. Beral na naman bungay oh. kayo. Kay hey, dito na. Bare na mo tuturo. Napo ka man. Abore tang kay baro na tang abi tu. Kaya rin din. Bare. Panay kung ini keng gym. Ah hmm. uh, balang me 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 sikang ko pangaman ng ini. Oh. Eh. Pa-che siguro menumbok. Oh, manakaw tsagad. Ay, hey, manya pala. Pag triple ka kaya ngayon, eh, biceps ang mong kaya, pari. Uh, Tapos mo mo yan, pari, sigurado malakot ka dasa. Medyo kakatawa may pin ni Yojiro po mga ngayon, pari. Bakit bagay na da... garampler na, pari. Ako naman, pari ngayon, eh. Pari ako kayong gym. Yung ito, basketball gym, pari. Kaya, pari ka pare, pari. basketball mo, para matindi ka tumira, pari. Basketball, yun, diba? Tira, pari. Basketball, pari. basketball, pari. Kaya tantira yun. Basketball, pari. Sanan. Kuan nung makanyan masikang kang bomba ang pong kay defense eh. ne. Mo na man pare, utang binombaging mo kanya pare, nya misa tanda mo lag makanyan mo kanya pare. Ito ang bayad tanda mo lag pare. pare. Nga, eh. pa, pa, wala na pare. Wala na. Wala na mo kapala ne. Pare. Mo pare, ikit kopin kan ito. A kopin. Mesira ni itong pancimbaga, busbus kay kan katumbok timbana. O tagalang may super sign kanyan. Ayan na pare, di ka pala, ote ka bubulad, naku rin ka tatambay ngayon eh. pare, mas masigal kaking tanga-tambay mo kanyan. Ayako, o wala. Hindi ko mukhas internet tatambay eh. Gakumo talaga kami. Ba, Hindi lalo kang mengay na kanyan, panay kang makalukluk eh. Wapin nga eh, o panay mo kasing click yung mouse yung gagawang ko eh. Uh. Pare, emo mo sabihan mga niyan pare. Ka mga Pareken, tropa na main ng mga nyan pare, agad kang mahinakan yan. Pare, kaya tropa tamo, hindi ka na yung mga nyan. Wala kasing gagawin. Panayam mong tambay yung gagawin. Wapin nga pare, panayapin matitikal yung daliri kong yun. ngayon. ay mga oh. ah! ay! na ayaw. Ang tayo. Tayo, lahat may yapin. Hindi o. Tara, taragol na. Kasi ka na siguro yan eh. Wapin, pare. Ali pare, may ngayam mo pin eh. Buna may subukan o.